Pangkalahatan namang naging maayos ang sitwasyon sa Northern o North Luzon Expressway nitong Holy Week break. Kaugnay niyan, may panawagan naman ang pamunuan ng expressway sa mga motorista, lalo na't may mga naitalang aberya pagdating sa paggamit ng RFID. Si Bel Custodio sa sentro ng balita.
Kuha sa videong ito sa dashcam ang isang sasakyan na sinalpok ng isang L300 sa likod ng Balintawak Toll Plaza kaninang alas 4:30 ng madaling araw. Sakay ng binangga ang mag-asawa na galing sa pamimili ng paninda habang ang nakasalpok naman ay isang company vehicle. Swerte at ligtas ang mag-asawa pero ang mga napamili nilang gulay, karne at noodles nagkasira-sira at nayupi ang ilan.
Nag-serve siya pa kanan, parating ako. Siyempre medyo mabilis takbo ko kasi maluwag yung toll plaza eh. Hindi ko na napigil. Talaga namreno na ako kasi para hindi ko siya abutin. Kaya lang yung kasamang palad itong nasa likuran ko, yun ang sumalpok sa akin.
Agad din namang naayos ang magkabilang kampo na nagkasundong idaan na lamang sa kani-kanilang insurance ang gastos. Samantala, inagahan naman ng ilang mga galing probinsya ang pagluwas para maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway o NLEX.
Okay naman po, ma'am, moderate naman po yung biyahe namin. Hindi naman na po masyado matraffic.
Saan po kayo galing?
Zambales, ma'am.
Tapos saan kayo papunta?
Dito po sa Espanya, ma'am.
Okay naman biyahe sa ngayon. Sa ngayon, eh mamaya baka traffic na.
Saan po kayo galing?
Sa <clears throat> Nueva Ecija.
Sa unang araw nga ng Abril, back to reality. May pasok na ang halos lahat ng pribado at pampublikong tanggapan, maging ang halos lahat ng antas ng paaralan. Para sa babaybay sa NLEX Toll Plaza, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya, partikular na ang Balintawak at Mindanao Toll Plaza. Maluwag din ang kalsada sa Ciudad de Victoria, Marilao at San Fernando. Light traffic din sa NLEX SCTEX maging sa mga interchange. Dumarami na ang mga dumadaang sasakyan, lalo na sa Meycauayan Interchange Bridge pero moving pa naman ito. May zipper lane na madadaanan mula sa Meycauayan hanggang Balintawak.
The next hour, masasabi po natin na fast-moving na po lahat ng areas ng NLEX at SCTEX. Kasi as of now, ang meron na lang po tayong slow-moving traffic is from Valenzuela up to Balintawak area ng pa-southbound po natin.
Nagdagdag din ng cash collection point sa may Tarlac Toll Plaza ng SCTEX. May ilang stickers lang na hindi nababasa ng scanners. Kaya payo para sa mga motorista.
Sana po yung ating mga motorista na nagkaka-encounter ng ganyan, pa-check na po nila yung sticker. At kung kinakailangan i-replace na po yung sticker, i-re-replace naman po at no cost. At ganun din po na Medyo dumadami po yung pagka ganito nagdadagsaan, yung pong hindi sapat yung kanilang balance, yung load balance. So doon po nagkakaproblema dito sa ating mga RFID lanes.
Ngayon na ang huling araw na bukas ang SCTEX to NLEX sa Clark Logistic Interchange. Binuksan ang naturang ruta noong March 30 para maibsan ang congestion para sa mga bumabiyahe mula Tarlac hanggang Manila. Maglalabas naman ang NLEX ng abiso sa mga isasarang toll lanes. Sarado ang Tambubong Southbound Entry 2 at Northbound Entry 2 mula April 1 hanggang 3 ng 8 a.m. hanggang 6 p.m. para sa System Enhancement Works. Inaasahang tataas ng 10% mula sa daily average ang dadaang motorista sa NLEX na may mahigit 300,000 na volume ng sasakyan. At sa SCTEX naman na may 70,000 na mga sasakyang dumadaan. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.